Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, eto na naman mga kasawi, babasahin na natin ang request ng ating followers. Hi, ask ko lang. Hi, ask lang, sign po ba na love ka ng isang lalaki pag mag-love making kayo kahit lalabasan na siya, magagawa niya magpigil dahil gusto niya na same kami satisfied? So, ang, ang ating sender mga kasawi ay isang lalaki. So, alam niyo ba mga kasawi, para sa akin ha, kung ang sinasabi ng ating sender concern niya ay talagang love ka ba ng isang lalaki kapag ka once na eto ay malapit na siyang pumutok ang kanyang bulkan pero dahil pinipigilan niya lang para naman daw, ayan, mas satisfied sila parehas, sign na ba daw yon na kung talagang mahal ka ng isang lalaki? Para sa akin ay no. Hindi mga kasawi. Alam nyo ba, kasi may mga lalaki rin naman talaga na magaling sila magdala kung paano nila magiging satisfied ang kanilang jowa. Tatandaan niyo yan. Hindi ibig sabihin na dahil parehas kayo na sumabay, ibig sabihin ay love ka na niya. May iba't ibang kategorya yon mga kasawi na talagang kung paano mapapakita ng isang lalaki na talagang mahal ka niya. For example mga kasawi, kung mahal ka ng isang lalaki, lagi niyong tatandaan, ha? Talagang mararamdaman mo yon, the way na kung paano ka niya aalagaan, the way na kung paano ka niya rerespetuhin, the way na kung paano niya maging loyal siya para sa'yo at hindi ka niya sasaktan. Kung talagang mahal ka ng isang lalaki, yun mga sign talaga na yun ay nagpapakita na talagang mahal tayo ng isang lalaki. So, bonus na lang talaga sa atin kung talagang isang lalaki or jowa natin, asawa natin ay kung talagang magaling ito kung paano mag-handle pagdating sa kama mga kasawi. May mga kalalakihan kasi na talagang mas sila pa yung nauunang pumutok kumpara sa mga kababaihan. Kaya ang ending, ang lalaki lang nasasatisfied, ang babae ay hindi mga kasawi. May ganun kasi yon. Pero kung yung tanong na yon ay para yun na ba talaga ang sign mo, ay hindi po yun. Lagi mong tatandaan, yung mga nasabi natin na tatlo na yon, ibig sabihin, yun talaga yung mga sign na talagang mahal ka ng isang lalaki. So, yun lang yung mga kasawi ha. Bonus na lang talaga yon kung magaling sila, kung paano sila, ayan, napapaligayahin ka mga kasawi. Lagi niyang tatandaan yan. Alam mo yung pakiramdam na kahit wala kang ginagawa, ayan, para sa kanya, hindi mo sinasabi yung gusto mo, pero gagawa ng paraan ang isang lalaki kung paano ka mapapaligaya, paano ka naaalagaan na hindi ka masasaktan. Kasi yung mga kalalakihan, gano'n naman kasi yun eh, na kahit na wala tayong sinasabi sa kanila na ganito yung gusto natin, pero sila gumagawa ng way para mapasaya nila tayo sa mga simpleng bagay lamang. Yan yun mga kasawi na talagang swerte mo na kapag ka nakita ka ng mga ganitong kalalakihan na talagang binibigay sa'yo lahat.
one hundred percent yung kanyang pagmamahal at suporta at pag-aalaga para sa'yo. Kaya kapag once na may ganito kang lalaki na natatagpuan, mga kasawi, alam nyo ba, huwag mo nang pakakawalan kasi isa ka na sa pinakamaswerteng babae na talagang tunay yung pagmamahal sa'yo ng isang lalaki. Lagi niyong tatandaan yan ha. Ang bonus lang po yung magaling sa performance ng isang lalaki kung paano kanya mapapaligaya. So yan mga kasawi, sa ating sender, naway naliwanagan ka po sa aking topic na ito at talaga nabigyan kita ng suggestion tungkol dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa atin. At syempre sa ating mga commenter, pwede kayo mag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.